Madalas nating marinig, huwag mong husgahan ang ibang tao. Pero bakit nga ba ito mahalaga? Sa ating pang-araw-araw na buhay, hindi maiiwasan na madalas tayo magtakda ng opinyon o magbigay ng hatol sa mga tao sa ating paligid. Minsan, kahit na hindi natin namamalayan, nagiging mabilis tayo sa pagbibigay ng mga paghuhusga tungkol sa kanilang mga galaw, kanilang hitsura, o kung anuman ang ating nakikita sa kanila. Ngunit ang tanong ay, bakit nga ba tayo hindi dapat maghusga ng ibang tao? Sa ating mga puso, may mga pagkakataong madaling magbitaw ng panghusga, ngunit ang Diyos ba ay ganito rin sa atin? Ang Diyos, sa kabila ng kanyang walang katapusang kapangyarihan at kaalaman, ay hindi nagmamadali sa pagbibigay ng hatol. Ang kanyang pagtingin sa atin ay puno ng pag-unawa, pagmamahal at pagpapatawad. Kaya bago tayo magbigay ng desisyon o opinyon tungkol sa iba, maglaan tayo ng ilang sandali upang mag-isip. Paano kaya tayo hinuhusgahan ng Diyos? Ano kaya ang kanyang pananaw sa ating mga pagkukulang at kahinaan? Sa ating pagninilay ngayon, tatalakayin natin ang mga aral na itinuturo sa atin ng Diyos tungkol sa paghuhusga. Paano kaya natin mapapanday ang ating mga pananaw sa iba sa pamamagitan ng pananampalataya at kung paano ito nakakaapekto sa ating personal na paglago at espiritual na buhay? Sa bawat hakbang, makikita natin na ang hindi paghuhusga ay isang pagkakataon para tayo'y magbukas ng ating mga puso sa pagmamahal at pagpapatawad. Ang Diyos lamang ang nakakakita ng ating mga puso at tunay na layunin. Tanging siya lang ang may kakayahang maghusga ng makatarungan. Isipin mo, gaano ka man kabait o gaano ka man kasama, tanging ang Diyos lang ang nakakakita ng kabuuan ng ating mga puso. Nakikita niya hindi lamang ang ating mga aksyon, kundi pati ang ating mga pinagmumulan ng iniisip, nararamdaman at layunin. Ang ating mga gawain at mga saloobin ay maaaring magmukhang mabuti o masama sa harap ng iba, ngunit hindi natin kayang ilahad ang ating mga tunay na layunin. Ang Diyos, sa kanyang walang katapusang kaalaman, ay tanging siya lamang ang may kakayahang maghusga ng tama at makatarungan. Siya lamang ang nakakakita ng kabutihan at kahinaan ng ating puso. Isang magandang halimbawa ng pagtutok ng Diyos sa ating puso ay makikita sa talinghaga ni Jesus tungkol sa trigo at ang mga darnel na matatagpuan sa Mateo tatlumpu't tatlo, dalawampu't apat hanggang tatlumpu. Sa kwento, isang magsasaka ang nagtanim ng trigo sa kanyang bukirin. Ngunit habang natutulog ang mga manggagawa, may mga kaaway na naghasik ng mga darnel sa bukirin.
Nang lumaki na ang mga halaman, napansin ng mga lingkod ang mga darnel at nagtanong sila sa kanilang amo kung dapat nilang bunutin ito. Ngunit sinabi ng amo na hayaan na lamang ang lahat ng mga halaman na magtubo hanggang sa anihan at sa huli, doon lamang matutukoy kung ano ang mga tunay na trigo at kung ano ang mga darnel. Sa panahon ng anihan, doon lamang matutukoy kung alin ang may tunay na layunin. Ipinapakita nito na ang Diyos sa kanyang takdang panahon ay magbibigay ng tamang hatol. Tanging siya lang ang may kakayahang magtama ng lahat at magbigay ng makatarungang desisyon. Kapag tayo ay mabilis maghusga, madalas tayo ay nauurong sa pagiging makatarungan at higit pang nagiging makasarili. Hindi natin nakikita ang ating sariling kahinaan. Kapag tayo ay mabilis maghusga, madalas ay nagiging sanhi ito ng pagtaas ng ating sariling pagpapahalaga sa sarili. Ngunit hindi natin napapansin na ang ating mga sarili rin ay may mga pagkukulang. Ang hindi pagkakaroon ng malasakit at pagkakaunawa sa iba ay nagpapakita lamang ng ating pagkakaroon ng labis na tiwala sa ating sariling pananaw at hindi sa kabutihan ng Diyos. Ang mga tao na mabilis maghusga ay kadalasang nagiging makasarili at hindi nakikita ang kanilang sariling mga kahinaan. Isang halimbawa nito ay ang kwento ni Jesus tungkol sa Fariseo at ang maniningil ng buwis sa Lucas labing walo, siyam na sampu. Sa talinghagang ito, dalawang tao ang umahon sa templo upang magdasal. Ang Fariseo, na isang relihiyosong tao, ay nanalangin at ipinagmalaki ang kanyang sariling kabanalan. Sinabi niya, "Salamat Diyos ko, na hindi ako katulad ng mga tao na masama tulad ng maniningil ng buwis na ito." Samantalang ang maniningil ng buwis na isang tao na itinuturing na makasalanan ng lipunan ay nakayuko at nagsabi, "Diyos, maawa ka sa akin, isang makasalanan." Ang Fariseo ay mabilis maghusga at magmalaki, ngunit ang maniningil ng buwis ay nagpakumbaba at lumapit sa Diyos ng may pusong tapat. Sa dulo ng talinghaga, sinabi ni Jesus na ang maniningil ng buwis ay umuwi na pinatawad, samantalang ang Fariseo ay hindi. Ang utos ng Diyos ay magpatawad at magmahal. Kung tayo ay maghuhusga, nahihirapan tayong makita ang kabutihan at pagpapatawad ng Diyos.
Ang utos ng Diyos sa atin ay hindi maghusga, kundi magmahal at magpatawad. Kung tayo ay nagiging mabilis magbigay ng hatol, nawawala sa atin ang pagkakataon na makita ang kabutihan ng iba at ang plano ng Diyos para sa kanila. Ang pagtingin ng Diyos sa atin ay puno ng pag-ibig at pagpapatawad, at iyon ang dapat nating ipakita sa ating kapwa. Sa Mateo pito, uno hanggang lima, itinuturo ni Jesus ang mahalagang aral, huwag kayong maghusga upang hindi kayo husgahan. Tinukoy ni Jesus ang ating pagkakaroon ng pansin sa bakal sa mata ng ating kapwa, habang hindi natin nakikita ang tungkod sa ating sariling mata. Ipinapakita nito na bago tayo magbigay ng hatol sa ibang tao, dapat muna nating pagnilayan ang ating sariling buhay at mga kahinaan. Kung tayo ay maghuhusga, paano natin makikita ang kabutihan at pagpapatawad ng Diyos sa ating buhay? Kung magpapatawad tayo at magmamahal, doon lamang natin mararanasan ang tunay na pagkakaisa at pagkalinga ng Diyos. Sa mga araw na tayo ay nahaharap sa mga tao na tila may pagkakamali, magpatawad tayo at ipagdasal sila. Ang tunay na layunin natin ay makita ang pagmamahal ng Diyos sa kanilang buhay, hindi ang kanilang pagkukulang. Sa bawat araw ng ating buhay, laging may mga pagkakataon kung saan tayo ay makakakita ng mga tao sa ating paligid na tila may pagkakamali. Marahil ang kanilang mga salita ay masakit, ang kanilang mga gawain ay hindi ayon sa ating inaasahan, o ang kanilang mga desisyon ay nagdudulot ng sakit o kalituhan sa iba. Sa mga ganitong pagkakataon, madaling mapuno ng galit o pagkamuhi. Ngunit iyon ba ang nararapat na tugon? Sa halip na mag-isip ng masama at magtakda ng mabilis na hatol, tinatawag tayo ng Diyos na magpatawad at magdasal. Sa pagdarasal, hindi lamang natin hinihiling ang pagpapatawad para sa kanila, kundi ipinapakita natin ang ating malasakit at pag-unawa. Isang simpleng panalangin ay maaari magdala ng pagbabago sa kanilang puso. Ang tunay na layunin natin ay makita ang pagmamahal ng Diyos na gumagalaw sa kanilang buhay, hindi ang mga pagkukulang na maaari nilang taglayin. Sa ating pagpapatawad, ipinapaabot natin ang isang mensahe ng pagmamahal na ang Diyos lamang ang makapagbibigay. At kung tayo'y magpapatawad, ipinapakita natin na tayo rin ay tinanggap at pinatawad ng Diyos. Nais ng Diyos na makita natin ang kabutihan sa ating kapwa at sa ating pagpapatawad, nagiging instrumento tayo ng kanyang biyaya. Ang pagpapatawad ay hindi isang magaan na hakbang, ngunit ito ay isang hakbang patungo sa kalayaan mula sa galit at hinanakit.
Sa pag-aalaga at pagmamahal sa kapwa, matututo tayong maging mas mapagpakumbaba at magtiwala sa Diyos na siya lamang ang may karapatang maghusga. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagbibigay ng pagmamahal at malasakit sa ating kapwa, tayo mismo ay natututo. Hindi lamang natin binubuksan ang ating mga puso upang tanggapin sila, kundi binubuksan din natin ang ating isipan upang makita ang buhay mula sa pananaw ng Diyos. Ang pag-aalaga at pagmamahal sa iba ay nagtuturo sa atin ng pagpapakumbaba. Tinuturuan tayo ng Diyos na huwag tularan ang mga taong nagmamadali maghusga at magmalaki, kundi maging mapagpakumbaba sa ating mga puso. Bilang mga tagasunod ni Kristo, itinuturo niya sa atin na hindi tayo ang may karapatang magtakda ng hatol sa iba. Ang Diyos lamang ang may ganitong kapangyarihan dahil Siya ang nakakakita ng ating mga puso at ang tunay na layunin natin sa buhay. Sa tuwing tayo ay magpapatawad at magmamahal, nagiging malinaw sa atin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos. Siya lamang ang may kakayahang magtama ng lahat ng bagay at magbigay ng makatarungang hatol. Ang ating bahagi ay magtiwala sa kanyang plano at magpatuloy sa pagpapakita ng kanyang pagmamahal sa mundo. Naway magpatuloy tayo sa buhay na may malasakit sa iba at may pagpapatawad sa ating mga puso. Ipasa Diyos natin ang anumang panghuhusga at ipagdasal ang bawat isa. Manalangin tayo upang mapuno ng pag-ibig at pagpapatawad ang ating mga puso. Ngayon, habang tayo ay naglalakbay sa ating pananampalataya, naway magpatuloy tayo sa pagpapakita ng malasakit sa bawat tao na ating nakakasalubong. Sa gitna ng mga pagsubok, maaari tayong matuksong magbitaw ng hatol, ngunit sa halip na maghusga, ipasa Diyos natin ang anumang panghuhusga sa ating mga puso. Magtanim tayo ng pagmamahal at pagpapatawad dahil ito ang kalakasan na nagmumula sa Diyos. Tinuturuan tayo ng kanyang salita na magdasal para sa bawat isa na umaasa sa kanyang gabay at katarungan. Ang tunay na layunin natin ay maglingkod sa Kanya at ipakita ang kanyang pagmamahal sa ating kapwa. Magkaroon tayo ng malasakit at sa bawat hakbang ipagdasal ang mga taong nakapaligid sa atin at maging ang ating sarili. Sa ganitong paraan, ang ating buhay ay magiging saksi ng pagpapatawad at pagpapakita ng malasakit sa iba. Panginoon, gabayan mo kami na matutong magpatawad at magmahal tulad ng inyong halimbawa. Ipinagdarasal namin na sana'y matutunan namin na hindi maghusga at magtiwala sa iyong katarungan. Amen.
Ang Diyos ay tapat sa atin at sa bawat hakbang ng buhay, maaari nating hilingin ang Kanyang gabay. Pumunta tayo sa Kanya ng may puso ng pagpapakumbaba at pananampalataya. Panginoon, sa aming mga buhay, marami kaming pagkakataon na maaari naming magbitaw ng mga salita ng paghuhusga. Pero nais naming maging katulad mo sa aming mga puso, handa magpatawad, magmahal at magbigay ng pagkakataon sa bawat isa. Ipinagdarasal namin na matutunan namin ang pagpapatawad at magmahal tulad ng inyong ginawa sa amin. Tinutulungan mo kami na magtiwala sa inyong katarungan at naway patuloy na magpatawad at magmamahal kami ng buo tulad ng kanyang halimbawa. Ipinagpapasalamat namin ang iyong pag-ibig at gabay. Amen.